Alam niyo ba, mga ka-Vikings, na walang undas dito sa Norway? Wala pong holiday or hindi po pumupunta ang mga tao dito ayon sa tradisyon dito tuwing November 1 or 2. Eh kailan? Tuwing Pasko po, nagde-decorate ang mga tao dito sa mga libingan sa pamamagitan ng pagsindi ng mga kandila. Maganda ang liwanag sa sementeryo at kung umuulan ng snow, lalo pa itong gaganda na may kakaibang ningning. Eh buti hindi namamatay ang mga kandila. Meron po ditong espesyal na kandila na matagal namamatay kahit winter pa yan. After po nilang magsimba sa Pasko, pumupunta sila sama-sama na naka-Norwegian traditional costume sa sementeryo para syempre dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay. Meron ditong tinatawag na triple bunk burial. Ano to? Ito po yung they bury people three deep, stack one on top of the other. So pinagpatong-patong po ang isa sa isa. Eh sino ang nakapangalan sa lapida kung pinagpatong-patong? Sa bawat bagong taong nililibing or inililibing, idinadagdag po ang pangalan nila sa bato. Meron ditong tinatawag din na recycle graves. Ito naman ay hinuhukay nila ang lahat at magsa-start all over at ginagamit uli ang buong libingan. Meron silang mga espesyal na probe at sumisilip sila sa libingan upang matiyak na ang kabaong at katawan ay sapat na na naahnas. Eh paano naman pag cremation? Yes, ito ay sumisikat na ngayon dito dahil although hindi ito traditional, kasi naman sa less na magagastos mo. Meron din ditong simbahan sa sementeryo na sa old times tinatawag nilang Gallows Hills. So sa Dark Ages po daw kasi, kapag may binitin, lahat ng tagalungsod ay nagsisidatingan at umuupo sila sa burol. Tumitingala at pinagmamasdan ang tuktok kung saan isasabit ang mga tao or ang taong nakabitin. So, malapit yan sa simbahan. Ang aktwal na lugar ng pagbibitay ay wala na ngayon. So ngunit tinatawag pa rin itong Gallows Hills.